So kung titingnan nyo, syempre meron akong dinrawing, bahay ko to eh. <laughs> So meron akong switch dito sa pintuan ko. Okay? Pwede ko siyang buksan dito, bababa ako, pwede ko siyang patayin dito. Ang topic pala natin ngayon mga masters ay uh, simple lang po ito. Okay? Para sa mga baguhan o kung merong student, para sa kanila ito. Kaya naman sa mga masters natin, pagpasensyahan nyo na lang kung medyo basic yung ating topic ngayon. Pero kung medyo nakalimutan nyo na, ah, mas maganda at least mare-refresh tayo, di ba? Okay, so umpisa na natin. So kung titingnan nyo, ang topic natin is three-way switch. So paano nga ba ito gumagana? Yun po yung gagawin natin. Okay? Gagamit tayo ng ating uh, simulation. So sa mga hindi pa nakapag-download ng Simo Relay na gagamitin ngayon natin, meron po tayong video niyan kung paano mag-download sa cellphone. Kaya panoorin nyo na lang mga master. Okay, so umpisa na po natin. So ang three-way switch, alam naman natin na ginagamit natin to para makontrol natin yung isang ilaw, hindi lang sa isang lokasyon. Okay, so pwedeng dalawang lokasyon, tatlong location, hanggang apat pa. Hanggang, uh, pwede hanggang sa uh, maraming lokasyon pa kung anong gusto mo. Eh, depende sa iyo kung paano mo lalaruin yung uh, three-way switch application. Basta gagamit ka lang din ng four-way switch, which is uh, gamit na gamit din naman sa iba-ibang lokasyon. Okay, so dito papakita ko lang yung sample na gagamitin natin. Halimbawa, ito yung uh, three-way switch. Ito kasi yung tsura ng three-way switch pag tinignan mo yung likod ng three-way switch sa actual. Okay, so meron siyang zero, meron siyang three, at meron siyang one. Yan yung kanyang marking. Ibig sabihin po niyan, single pole, double throw po siya. Okay? So kadalasan sa mga three-way switches, meron mga maximum ampere, sixteen ampere po kadalasan. Okay, na two hundred fifty volts. So yan yung mga na-encounter natin sa actual. So kung papansinin natin, meron siyang zero, one, three. Ito yung kanyang marking. Okay? Yung zero three, usually kadalasan dyan, normally open. zero one, naka-normally close. So pwede natin ilipat sa three once na nagsiswitching na po tayo. Ito naman yung ating uh, basic uh, wiring diagram. So tandaan natin na yung switch, uh, dapat ang dadaan lagi dito kay uh, three-way switch is live hanggat maaari. Okay? Yun po kasi yung standard.
Huwag tayong uh, magla-live kagad and then rekta sa ilaw. So dapat yung switch doon lagi dadaan yung hot wire or live wire. Okay? So ito po yung ating uh, basic na wiring diagram para sa ating uh, gagawing simulations ngayon at sa three-way switch. So dito kung papansin ninyo, uh, yung numbering ko hindi magka pareho. Okay? So function yan eh. Kung sakaling uh, nag three ka dito at nag three ka dito, wala namang problema. So nag one ka dito at nag one ka dito, wala namang problema. Okay? So ang tinitingnan lang kasi natin dito, minsan kasi may nabibili tayong three-way switch kung saan uh, meron siyang marking. Okay? Kung halimbawa ito yung three-way three-way switch na nabili mo, tapos meron yung switch niya dito, tapos merong parang black dito na marking. So kadalasan kasi nagkakatalo yan dito sa numbering. Ibig sabihin kung three three ka dito at one one ka dito, yung position ng switch mo, makikita kasi ito kahit naka-on na pero wala pang ilaw. Okay? Meron naman yung walang marking na kulay itim. So yun naman kahit magkabalik-baliktad walang problema. So zero, three, one. So ako mas gusto ko yung ganitong connections ko sa mga terminal. Kasi kung titingnan nyo to, zero one naka-normally close na yan. Okay? Yung kanilang contact. So bago tayo mag-switching ng three, parang ganito. Kunyari, papasok ngayon ako ng aking uh, ground floor. Halimbawa, ito yung ground floor ko. zero one, parang dumaloy na dyan yung live wire ko. Okay? Ang narito na sa kabila. Pag zero one yung connection ko, zero one. Okay? Ito, zero one. So maghihintay na lang ako ng switch. Pag inon ko to, pupunta sa three, pupunta yung zero sa three, yung one sa three, mag-on na nga yung ilaw ko. Okay? Kasi naka zero one ako sa kabila. So yun yung ibig kong sabihin. So mamaya makikita natin yan sa ating simulation. Okay? So halimbawa ito yung ground floor ko, ito naman yung aking second floor. So pwede ganun yung applications, pwede rin namang hagdanan. So meron din tayong drawing yan mamaya mga master. Okay, so dahil nalaman na natin yung ating uh, basic diagram at uh, actual na itsura ng three-way switch, lalo na yung kanyang marking na zero one three. Ito naman yung halimbawa ng magiging uh, connection natin. Ito. So, ito yung halimbawa ng dalawang three-way switch. Tapos, meron tayong traveler. Yung, tra-, yung kinakabit natin sa three tsaka one. Okay? So, sabi ko, walang problema kung magkapalit po yan. Gagana pa rin yung ating three-way switch. So, ganoon din dito.
So, ito yung halimbawa ng sample. Okay? Kung titingnan natin, yung black, halimbawa ito yung black, then pupunta sa three way switch. Okay? So, ito yung traveler na dalawa, ito yung traveler na dalawa, pupunta sa kabilang three way switch yung traveler, pupunta dito, tapos lalabas ngayon dito, papuntang ilaw. Okay? So, lalabas ngayon dyan, papuntang ilaw. So, sa drawing natin, meron ground po yan. Okay? Dapat merong ground wire. Siyempre, para sa protection ng ating sirkito at sa mga tao. Okay, so nakita na po ba natin, na-review na po ba natin yung ating magiging uh, diagram para pag nag-simulate tayo, kabisado na natin. Okay, so ulitin natin, ito yung power source. Meron akong tatlong wire. Yung isa dito is ground wire. So dito kulay brown pero sa actual green po yan. Okay, so ito naman yung ating hot wire and then neutral. So pwede rin mag-live yan kapag ang connection mo ay line to line. So ito yung ating diagram. Okay, so umpisa na natin. Okay, so halimbawa na lang ito mga masters kasi dito natin i-apply yung ating three-way switch. Ito kasi yung kadalasan uh, ginagamit yung mga three-way switch sa ganitong mga application. So kung titingnan nyo, syempre meron akong dinrawing, bahay ko to eh. <laughs> So meron akong switch dito sa pintuan ko. Okay, ito yung switch ko. Then meron din akong switch dito. So ito na yung dalawang three-way switch natin. Halimbawa na lang ito. Okay? So halimbawa, naglagay ako ng switch ko dito. Ito yung switch ko sa ground floor. At ito rin naman yung switch ko sa second floor. So dalawang switch po yan na three-way switch. Tapos yung location ng bulb natin, sa halimbawa na lang is ito. Okay? So halimbawa, papasok ngayon ako dito. Pagpasok ko ngayon dito, ang gagawin ko lang is on ko lang to. Okay? Pag in-on ko ngayon to, iilaw na ngayon yung ilaw ko. Nakuha po ba natin? Tapos, aakyat ngayon ako. Pag akyat ko ngayon dito sa taas, kunyari nakaakyat na ngayon ako dito. So, papatayin ko siya dito sa kabila. Okay? Papatayin ko siya dito para mamatay itong aking ilaw. So, yun yung halimbawa ng application ng three-way switch na pwede mong gawin sa actual. Nakuha po ba natin? So, ngayon, uh, isasimulate naman natin.
Okay, bago natin umpisahan mga masters yung ating simulation sa three-way switch, papakita ko muna yung basic na sample ng isang ilaw at saka isang switch. Yung switch na to, ito yung single pole, double throw. Okay? So para makita niyo yung pagkakaiba. So ito, halimbawa meron na akong line, meron akong neutral, at meron akong breaker. Okay? Tapos meron akong ilaw. And then yung aking switch na ordinary, single pole, single throw. Okay? So hindi pa ito three-way, three-way switch ha. Papakita ko lang kung ano yung sample nung single pole, single throw switch, yung normal na ilaw. So ayan din yung kanyang basic diagram. So pag sinimulate natin yan, simple lang. Okay? So kung titingnan nyo, naka-off pa yung breaker ko. Kapag binuksan ko yan, yung ilaw ko nakasarado pa. Okay? And then bubuksan ko na lang dito. Ayan. So ayan yung halimbawa ng ordinary switch na single pole, single throw. Papakita ko lang po kapag uh, nag-simulate tayo. Ayan. Okay? So hindi pa ito yung three-way switch ha. Pinapakita ko lang dito. Kung halimbawa, meron kang ilaw at pipin at papaganahin mo sa isang lokasyon. Ito yung mga ilaw natin sa bahay na ordinary yung kinakabit ng mga electricians. Ayan. On, off, on, off. So para makita niyo yung pagkakaiba ng three-way switch. Okay? Okay. So ngayon, punta naman tayo dito sa aking three-way switch na. So ito na. So kung titingnan nyo, malaki pinagkaiba ng ordinaryong uh, switch sa three-way switch. So ito yung halimbawa ng sinasabi ko. Okay? Halimbawa, ito nakalagay sa ground floor. Ground floor, ito naman nakalagay sa second floor. Okay? O pwede ring two F. So ngayon, sasimulate natin. Paano nga ba gumagana yung three-way switch? So simple lang din. Okay, so ito, halimbawa ito, nung pinakita ko kanina. Okay? Ito, halimbawa siya nito. So meron tayong ilaw at meron tayong switch dito sa baba at meron tayong switch dito sa taas. So magiging ganito yung application natin sa actual para makontrol natin yung ilaw sa dalawang lokasyon. Okay, balik tayo sa ating diagram. So ito po yon, yung ilaw at yung dalawang switch natin na three-way switch. So ngayon titingnan natin paano nga ba ito gumagana. Well, madali lang. On ko muna yung breaker natin. Yan. So yung neutral ko actually rekta na to sa bulb terminal ng ilaw.
Kapag line to neutral, kapag, uh, line to neutral connection. Okay? So dito naglagay lang ako ng breaker. Okay, so ito na yung sa ground natin. Ito yung sa ground natin. Ito yung sa taas natin. Ngayon, paano nga ba gumagana? So, halimbawa, on ko yung, uh, switch ko sa baba. Yan. So, kung titingnan nyo, umilaw na. Okay? So, kung titingnan nyo, umilaw na. So, ibig sabihin yan, in-on ko ngayon dito, tapos umilaw to. Nakuha po ba natin? So, ngayon naman, halimbawa, ako to, in-on ko to, umilaw to. Pagpunta ko ngayon dito sa taas, pipindutin ko rin yung switch ko dito para mapatay to. Okay, so paano gawin? Simple lang din. Nasaan na yun? Ako rin, narito na ako. Di ba? So, binuksan ko yan eh. Ay, maglalakad ngayon ako dito. Papatayin ko naman siya ngayon dito. So, papatayin ko siya. On ko, uh, off ko dito. So, mamamatay na yung ilaw. <laughs> Okay? So, namatay na yung ilaw. So, ibig sabihin yan, ganyan yung kanyang application ng three-way switch. Eh ngayon, bababa ngayon ako. So, dahil gabi pa rin, syempre bubuksan ko yung ilaw. Ayan. Okay? So, umilaw na naman. Ngayon, pagdating ko dito sa kabila, pwede ko siyang patayin dito. Okay? Pwede ko siyang buksan dito. At pag-akyat ko sa taas, pwede ko rin naman siyang patayin. Bababa uli ako, pwede ko siyang buksan dito. Pwede ko rin siyang patayin dito. Pwede ko siyang buksan dito. Bababa ako, pwede ko siyang patayin dito. Ngayon, pwede ko siyang buksan, pwede ko siyang patayin dito. Ganon din sa kabila. Pwede mo siyang buksan, pwede mo siyang patayin. Pwede mo siyang buksan dito, pwede mo siyang patayin sa ground. <laughs> Pwede mo siyang buksan sa ground, pwede mo naman siyang patayin sa second floor. So, napakasimple lang ng three-way switch. Okay? So, ito yung halimbawa ng drawing natin mga masters. Okay? Parang ganito, yung magiging uh, sample ng uh, bahay mo. Mag, pwede ka maglagay ng switch dito para makontrol mo yung ilaw na yan. Tapos, yung isang switch mo narito.
Okay? So, ayan yung kanyang basic sample na application ng three way switch. So, kung gusto mo naman, tadtarin mo ito ng ilaw, walang problema. <laughs> Okay? So, maglagay ka ng ilaw dyan, maglagay ka ng ilaw dyan, maglagay ka dyan, punuin mo yan. Wala namang problema. Kasi, once na inon mo siya dito sa ground floor, pagdating mo ngayon sa second floor, pwede mo siyang patayin. Ngayon, kapag nagaling ka ng second floor, bubuksan mo siya. Pagdating mo ng ground floor, papatay mo siya, pwedeng pwede.